Para sa episode nating ito, ating pagkukwentuhan ang isa sa pinakamaalamat na digmaan sa kasaysayan at literatura. Ito ang Trojan War. Ang digmaang ito ay puno ng intriga, pag-iibigan, pagtataksil at panlilinlang. Sa kwentong ito, dalawang makapangyarihang sibilisasyon ang nagbanggaan. Ang mga mandirigmang Griego laban sa hindi papatinag na mga Trojan. Ngunit may katotohanan nga ba ang digmaang ito? Totoo nga kaya na nagsimula ang 10 taong digmaang ito dahil lamang sa isang mansanas? Ito nga kaya ay isang mitolohiya lamang o isang kaganapan sa kasaysayan? Alamin natin ang mga kasagutan sa episode nating ito. Ang mitolohiya ng Trojan War. Ang pangunahing source ng ating kwento ay ang epikong isinulat ni Homer na pinamagatang Iliad. Ayon sa Greek mythology, nagmitya ang lahat ng kaguluhang ito dahil sa isang desisyon ng prinsipe ng Troy na si Paris. Ayon sa kwento, nagpakasal ang sea goddess na si Thetis at ang hari ng mga Myrmidon na si Peleus makalipas ang mahabang ligawan. Para ipagdiwang ang kanilang pag-iisang dibdib, kanilang inimbitahan ang halos lahat ng mga Olympians o Greek gods maliban sa isa, si Eris, ang diyosa ng kaguluhan. Sa kanyang galit, ninais niyang guluhin ang kasiyahan ng mga dumalo sa kasalan. Sinira niya ito sa pamamagitan ng paghahagis ng isang ginintuang mansanas sa harap ng mga diyosang si Hera, Aphrodite at Athena. Si Hera ay ang diyosa ng kasalan, kababaihan at ng pamilya. Si Athena naman ang diyosa ng karunungan, pakikidigma at ang patron goddess ng Greek city-state ng Athens. Si Aphrodite naman ay ang diyosa ng pag-ibig, kagandahan at pakikipagtalik. Nakasulat sa mansanas ang mga katagang para sa pinakamaganda. Nang mabasa ito ng mga diyosa, agaran silang nag-away-away kung sino ang makakakuha ng mansanas at kikilalaning pinakamaganda. Tumanggi ang hari ng mga Olympian na si Zeus na mangialam sa isyu na ito dahil anak niya si Aphrodite at Athena, samantalang kapatid niya naman si Hera. Siguradong kahit sinong piliin niya, malaki ang tsansa na lalong magkagulo at magalit ang mga ito sa kanya. Para solusyonan ang kaguluhan, kanilang hinirang ang isang mortal na walang kinalaman o relasyon sa sino mang mga diyosang nag-aaway. Ang kanilang napili, ang prinsipe ng Troy na si Paris.
Inalok ng bawat diyosa si Paris ng isang gantimpala kapalit ng pagpili niya sa mga ito bilang ang pinakamagandang diyosa na mag-aangkin ng ginintuang mansanas. Para piliin siya, pinangakuan ni Hera ng kapangyarihan si Paris kung saan siya ay tatanghaling hari ng buong Europa at Asya. Si Athena naman ay nag-alok ng walang katulad na karunungan at paniguradong tagumpay sa lahat ng mga labanan at digmaan. Pag-ibig naman mula sa pinakamagandang babae sa buong mundo ang alok ni Aphrodite. Sa tatlong inalok na gantimpala, nanaig ang pagkalalaki ni Paris at kanyang pinili ang gantimpala ni Aphrodite. Sa kasamaang palad kay Paris, ang pinakamagandang babae sa daigdig ng panahong iyon ay si Helen, ang asawa ni Haring Menelaus ng Sparta. Dahil sa pangakong gantimpala ni Aphrodite, tinulungan niya si Paris na kidnapin si Helen at madala ito sa Troy. Nagsilakbo ang galit ni Menelaus nang kanyang malaman ang ginawa ni Paris. Agaran siyang humingi ng tulong sa kanyang kapatid na si Agamemnon, ang hari ng Mycenae, para mabawi ang kanyang asawa. Nagsanib puwersa ang malakas na hukbo ng Sparta at Mycenae. Bukod sa mga ito, ipinatawag din ng dalawang hari ang kanilang pinakamalalakas na champion o mandirigma. Ilan sa mga pinakamalalakas na mandirigmang ito ay sina Achilles, Odysseus at Ajax. Mula sa kapuluan ng Gresya, sumakay sa 1,000 barko ang tropa ng mga Griego patungo sa siyudad ng Troy. Ang kanilang layunin, bawiin ang asawa ng kanilang hari at parusahan ang mga Trojan. Dahil sa kaganapang ito, binansagan si Helen bilang The Beauty That Launched 8,000 Ships. Naging mahirap ang biyahe ng mga Griego patungo sa lupain ng Troy na pinaniniwalaang matatagpuan sa kasalukuyang Turkey. Ayon sa Greek mythology, paulit-ulit na pinahirapan ng mga Diyos at Diyosa ang hukbo ng mga Griego. Sa kanilang pagdating sa lupain ng Troy, agaran silang nagtatag ng kampo sa dalampasigan at naghanda para sa pagsalakay sa Kapitolyo ng mga Trojan. Sa kasamaang palad sa mga Griego, ang Kapitolyo ng Troy ay napalilibutan ng mataas at matibay na pader. Mayroon itong taas na aabot sa 23 talampakan at nagdadamihang mga watchtower. Protektado din ang mga pader na ito ng mga mahuhusay na Trojan archer. Ilang beses na sumalakay at nabigo ang mga Griego na pabagsakin ang depensa ng mga Trojan.
Bilang kapalit, inatake na lamang ng mga Griego ang mga lupain sa paligid ng siyudad ng Troy at ang kanilang mga kaalyado. Tumagal ang mga raids na ito ng ilang taon. Sa pagkakataong ito, maraming mga sundalo at bayani ng parehong panig ang nagpakitang gilas ng kanilang tapang at angking galing sa pakikidigma. Isa sa mga mandirigmang ito ay ang maalamat na si Achilles. Siya ang itinuturing na pinakamalakas na mandirigma ng mga Griego. Ayon sa alamat, si Achilles ay hindi tinatabla ng kahit anong armas dahil inilublob siya ng kanyang ina na si Thetis sa River Styx nang siya'y sanggol pa lamang. Ang tanging kahinaan niya ay ang kanyang sakong na hindi naisawsaw sa tubig dahil dito siya hinawakan ng kanyang ina. Sa pamumuno ni Achilles, nagsagawa ng matatagumpay na pananalakay ang mga Griego sa mga pamayanan sa paligid ng syudad. Sa isa sa kanyang pagsalakay, nabihag ni Achilles ang babaeng nagngangalang Briseis at ito'y kanyang naging concubine. Sa kasamaang palad, sapilitang inagaw ng hari ng Sparta na si Agamemnon si Briseis mula kay Achilles. Ang desisyong ito ng hari ay magkakaroon ng malaking epekto sa daloy ng digmaan. Sa sobrang galit, dineklara ni Achilles na hindi sila makikisali sa digmaan kasama ang kanyang mga sundalo. Nagsanhi ito ng sunod-sunod na pagkatalo ng mga Griego sa labanan at sila'y unti-unting naitulak pabalik sa kanilang kampo malapit sa dagat. Ito na ang pagkakataong inaabangan ng mga Trojan. Sa pangunguna ng mahusay na prinsipe ng Troy na si Hector, nagsagawa ng malawakang opensiba ang mga Trojan sa kampo militar ng mga Griego. Sa labanang ito, napilitang makisali ang hukbo ni Achilles sa labanan na pinangunahan ng kanyang matalik na kaibigan na si Patroclus. Natalo ng mga Griego sa kanyang pamumuno ang mga Trojan at kanilang hinabol ang mga ito pabalik ng lungsod ng Troy. Sa puntong ito ng labanan, nakatapat ni Patroclus ang champion ng mga Trojan na si Hector. Sinaksak ni Hector sa tiyan si Patroclus gamit ang kanyang sibat at agaran itong nasawi. Nang mabalitaan sa kampo ng mga Griego ang kamatayan ni Patroclus, labis na nagdalamhati at nagalit si Achilles. Agaran siyang bumalik sa labanan upang ipaghiganti ang kanyang kaibigan at hinamon si Hector sa isang one-on-one battle. Dahil sa personal pride, lumabas si Hector at hinarap ang maalamat na mandirigmang si Achilles. Lubos na nakalalamang si Achilles sa labanan, kaya naman nagtatakbo si Hector sa paligid ng syudad. Gayunpaman, nang siya'y maabutan ni Achilles, siya ay sinaksak nito ng sibat sa leeg at agarang nasawi. Bilang paghihiganti kay Patroclus, kinaladkad niya ang bangkay ni Hector sa paligid ng lungsod habang siya ay nakasakay sa kabayo.
Kanyang ipinakita sa lahat ng mga manonood na patay na ang kanilang pinakamahusay na pinuno. Matinding kalungkutan at pighati ang naramdaman ni Haring Priam, ang ama ni Hector, sa sinapit ng kanyang anak. Ayon sa alamat, tinulungan ni Hermes ang hari na palihim na makapasok sa kampo ng mga Griego para makausap si Achilles. Makalipas ang kanilang pag-uusap, labis na nahabag si Achilles kay King Priam, kaya naman isinoli niya ang bangkay ni Hector para mabigyan ito ng maayos na libing. Ang kamatayan ni Hector ay sinundan ng isang Trojan counteroffensive sa pamumuno ni Paris. Dahil alam niyang hindi niya kakayaning makipagsabayan kay Achilles, minabuti niyang gumamit ng pana laban dito. Nang sumunod na labanan, kanyang pinuntirya si Achilles at tinamaan ito sa kanyang nag-iisang kahinaan, sa kanyang sakong. Agarang nasawi si Achilles dahil sa sugat niyang ito. Bilang ganti, pinadala ng mga Griego ang Greek archer na si Philoctetes para paslangin ang prinsipeng si Paris. Gamit ang panang mula raw mismo sa Diyos ng araw na si Apollo, kanyang tinamaan si Paris at nasawi. Sa kabila ng matagumpay na pagganting ito, naging napakalaking dagok sa puwersang Griego ang kasawian ng kanilang pinakamalakas na champion. Humina ang puwersang Griego kung saan makailang beses silang dinurog ng mga Trojan sa labanan. Unti-unti na ding nanghihina ang kanilang pwesto sa dalampasigan dahil sa pagdating ng mga kaalyado ng Troy. Sa kalagitnaan ng desperadong sitwasyon, isang dakilang Greek champion na nagngangalang Odysseus ang nakaisip ng isang tusong paraan para mapasok ang syudad ng Troy. Nagpagawa sila ng isang higanteng kabayo na gawa sa kahoy na mas kilala sa tawag na The Trojan Horse. Meron itong malaking espasyo sa loob kung saan nila itinago ang mga pinakamahuhusay na mandirigma ng Greece, kagaya na lamang ni Menelaus ng Sparta at mismong si Odysseus. Makalipas nilang gawin ang kabayo, pinagmukha nilang nawala na sila ng pag-asa at kanilang pinalikas ang kanilang mga sundalo sa likod ng isang maliit na isla para maghintay. Iniwan naman ng mga Griego sa kanilang dating kampo ang Trojan horse na naglalaman ng mga sundalong Griego. Nang matagpuan ito ng mga Trojan, inakala ng mga ito na ang kahoy na kabayo ay regalo at simbolo ng pagsuko ng mga Griego. Madali itong tinanggap ng mga Trojan at kanilang ipinasok sa kanilang lungsod.
Nagdiwang ang buong bayan ng Troy sa inaakala nilang pagkapanalo nila sa digmaan. Pagsapit ng gabi kung saan lango na sa alak ang mga sundalong Trojan at tulog na ang buong bayan, lumabas ang mga nakatagong mandirigma sa loob ng kahoy na kabayo. Binuksan nila ang tarangkahan ng lungsod para sa iba pang mga sundalo ng Greece na naghihintay sa labas ng lungsod. Mabilis na sumalakay ang mga galit na galit na Griego. Nang kanilang mapasok ang lungsod, kanilang pinagpapaslang ang mga tao at sundalo sa lansangan at kani-kanilang mga kabahayan. Kanilang dinambong ang lahat ng bagay na may halaga at kanilang sinilyaban ang lungsod. Nasawi ang hari ng mga Trojan na si King Priam sa labanan. Nabihag naman si Helen at ito'y inuwi sa Greece. Nagsagawa naman ang mga sundalong Griego ng malawakang masaker para paslangin ang lahat ng miyembro ng royal family para wala nang makapagpatuloy sa royal house ng Troy. Ayon sa alamat, isang lalaking Aeneas ang nakatakas sa masaker at pinamunuan ang mga survivor ng Trojan War. Sila ay naglakbay pakanluran hanggang kanilang marating ang isang hugis botang lupain sa kanlurang Greece. Ang lupain kanilang natagpuan ay kinalaunang kikilalaning Rome na siya namang sasakop sa Greece makalipas ang higit 1,000 taon. Kung ating pakikinggan ang kwento, napakadaling tukuyin na ito ay isang alamat lamang dahil sa direktang pahingialam ng mga Diyos at Diyosa sa digmaan. Sa puntong ito ng ating episode, ating huhukayin ang katotohanan sa maalamat na digmaang ito. Sa likod ng pagiging fantastical at supernatural ng kwento, may ilang mga ebidensya mula sa kasaysayan at archaeology na nagpapahiwatig na maaaring tunay ngang naganap ang Trojan War. Ayon kay Heinrich Schliemann, isang German archaeologist, ang Troy ay isang tunay na lungsod at hindi lamang kathang isip. Noong huling bahagi ng 19th century, nahukay niya sa isang archaeological location na tinatawag na Hisarlik sa modernong Turkey ang mga guho ng isang sinaunang lungsod na tumutugma sa paglalarawan ni Homer. Ang mga guhong kanyang natagpuan ay nagpakita ng mga sira at marka na masasabing sanhi ng isang mahabang digmaan. May mga nakitang bakas ng sunog at pagkasira sa mga pader na maaaring indikasyon ng isang matinding labanan na naganap. Dahil dito, marami sa mga eksperto ang naniniwala na ang ruins na ito sa Turkey ay ang tunay na kinalalagyan ng dating Trojan City. Lalong titibay ang paniniwala na ito na nga ang maalamat na city ng Troy dahil sa mga naiwang artifacts ng isa pang dakilang kabihasnan sa Asia. Ito ang mga Hittites.
Ang mga sinaunang Hittite, isang makapangyarihang sibilisasyon sa Anatolia, kasalukuyang Turkey, ay nag-iwan ng mga clay tablet na tumutukoy sa lungsod ng Wilusa na pinaniniwalaang tunay na pangalan ng Troy sa kanilang wika. Ayon sa kanilang tala, ang syudad ng Wilusa ay napalaban sa isang digmaan laban sa bansang tinatawag na Ahhiyawa na pinaniniwalaan namang mga Mycenaean Greek. Ang mga tala sa clay tablet na ito ay natutugma sa edad ng mga guho na natagpuan sa Hisarlik at maging sa mga tala ni Homer. Kaya naman, marami sa mga eksperto ang naniniwala na ito na nga ang dating Troy. Kabaligtaran sa mythology na nagsasabing ang Trojan War ang sanhi ng pagbagsak ng Troy, maraming ebidensyang nahanap ang nagsasabi na ng panahong ito, naganap ang isang malawakang migrasyon at pananalakay ng grupo ng tao na kung tawagin ay Sea People. Ayon sa pananaw na ito, maaring ang Troy ay napabagsak dahil sa pananalakay ng mga ito. Marami ding mga eksperto ang naniniwala na tunay na naganap ang Trojan War at ito ang naging sanhi ng pagbagsak ng Troy. Gayunpaman, ang kadahilanan nito ay hindi dahil sa mga Diyos o dahil sa pagkidnap ni Paris kay Helen. Ayon sa mga naniniwala sa teoryang ito, ang digmaan ay dahil sa estratehikong lokasyon ng Troy. Ang sinaunang Troy ay matatagpuan sa strategic location sa Dardanelles kung saan nagsisilbi itong mahalagang rutang pangkalakalan sa Aegean Sea. Dahil sa kanilang yaman, ninais ng kanilang mga karibal, partikular na ng mga Mycenaean, na sakupin ang kanilang lupain. Dahil sa kagustuhan ng mga Griego na manakaw ang kanilang lupain, isang malawak na digmaan ang naganap na siyang nagsanhi sa kanilang pagbagsak. Sa ating napag-usapan, masasabi natin na ang Trojan War ay nasa pagitan ng alamat at kasaysayan. Bagaman ang Trojan War ay puno ng mga supernatural at malateleseryeng elemento kagaya ng gantihan, love triangle, pangingialam ng mga Diyos at marami pang iba. Marami ding mga ebidensyang natagpuan ng mga archaeologists na nagpapatunay na totoo itong naganap. Para sa makabagong analysis, posible na ang Trojan War ay isang mahalagang digmaang kinasangkutan ng mga Griego noon at pinalaki lamang at inexaggerate ni Homer para maging mas kaaya-ayang basahin. Ating tandaan na ang Iliad ay hindi sulat kasaysayan, kundi isang epikong tula. Kaya natural lamang na may mga bahagi itong inimbento o pinalakas para maging mas madrama. Sa kabila ng lahat ng mga haka-hakang ito, kung ito ba'y mitolohiya o realidad, mahalaga pa rin ito sa ating lahat. Ang kwento ng Trojan War ay sumasalamin sa mga pangunahing aspekto ng pagiging tao. Ito ang pag-ibig, pagtataksil, kabayanihan at ang kahinaan ng tao. Ipinapakita ng kwentong ito ang emosyon at suliranin na kinakaharap ng bawat isa sa araw-araw nitong pamumuhay.
Dito na nagtatapos ang ating video. Para sa iyo, ano nga ba ang Trojan War? Dapat nga ba itong ituring na mythology lamang o dapat natin itong tingnan sa lente ng kasaysayan? Ilagay ang inyong komento sa ating comment section. Kung naghahanap pa kayo ng iba pang video ukol sa sinaunang Greece, nais kong irekomenda sa inyo ang ating video ukol sa mga mandirigmang Spartan at ang Greco-Persian War. Maraming salamat sa inyong panonood. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-click ang bell para ma-notify ka sa susunod nating mga episode. Muli, ako si Ser Ian at sama-sama nating aralin ang kasaysayan.